Okay, yan. Time check tayo, alas 12 na. <laughs> Andito na halos ang crew. Yan. At may bago tayong kampanya. Ano yan? Shout out. Oh. Ba.
Aw.
Magsaing ka na daw na ba para kon.
Natulo na agad ang laway.
<laughs> Laway.
Paano naman higop ko dyan? Oh, abit sumama ka pa.
Kaya nga dapat hindi na sumama. Pati, pagdating na ko yan kay patid ka.
Baka dito mabuti ang putan bata ito.
Dami naman yun ah.
So yan, mga lodi. Nga, it's Monday morning na.
Marami naman.
12:20 in the morning. Monday morning. Yan. Araw ng ating mga dakilang bayani. National Heroes Day, holiday. Yan.
Holiday,
Ha?
Araw ng bayani. Sana bigyan tayo ng maraming swerte at
Si Cha Ingay. Ma'am, nagcha-charge pa ito. <laughs> Ayan.
Lobat yan.
Nakapaglaro pa siguro ito.
Yeah.
Lobat at walang patimbang.
Nakapaglaro ka pa ba?
Ha?
Nakapaglaro ka pa?
Nakaw, hindi na eh. Sa pa nung nagpanigil ang liga, hindi na nakakalaro.
Lobat at
Tsaka matanda na rin yan.
Walang pakialam.
So yan, may bago tayong kasama sa team. Yan. Yan eh, nakita nyo na rin, mga idol, sa ating mga naunang vlog. Yan. Okay, so abang-abang, mga <laughs> lodi. Naghihintay na rin lang tayo ng mga kasama natin para tayo makapamalaot na. Ano, Chad?
Kayat na, kayat na.
<laughs> Sino?
Sasahuran na yan.
<laughs> Ito.
Aw. Higop.
Choy, walang ilaw sa loob. Check natin ang ating mga kasamahan. Kuya Raymond! Siyempre, yan, nagpre-prepare ng ating makinis. Shout out, yan, Marlon Tanbuts Purillo.
Papahapit ito ng maigi mamaya.
Yes, yan.
Si partner.
Gamay na lang muna. Gamay na lang muna rin.
Gamay na.
Konti na lang.
Shout out sa asawa ko.
Ayun.
Tulog pa ngayon.
Oo. Ay, yung isa.
Wala. Tama na isa. Tulog pa kapakain.
<laughs> So yan, mga lodi, nagluluto na ng kape.
At ang ating Kuya Raymond. Man, lika.
Sir, sino ba yan?
Tatanong ko lang sa iyo kung kilala mo, Ray.
Sino ba yan?
Hmm?
Mundi, kulit ko, mundi. Eh, mundi. Ha? Sige. Kape na lang ko.
Oo, halika muna saglit, man.
Basta ko taas ako.
Ah, mamaya na, hindi po, wala pa naman ko ng...
Sino ba yan?
Ay, ari, Kwan.
Pilam?
Ha?
Pilam?
Yeah.
Sino ba yan?
Your...
Pilam?
Yes.
Saan?
Here.
Hey, Arman.
Oy! Taga Santa Ana pala eh.
<laughs>
Oy! Hindi ka muna. Hindi ka muna.
Kilala ko pala.
Kababayan eh.
Lagi nga.
Wow.
Kasama po kaming, ay,
So yun mga Lodi. Okay, always.
May kasama tayong foreigner.
Yan.
Import, foreigner.
Ba't di kayo sinisipon na yata, balot na balot ka na nga. Ah.
Parang panay ah.
Baka ako na, susunod ang tatrangkasuhin ito.
Ay, putang ina mo naman pare, huwag naman.
<laughs> Yeah, OTW na tayo mga Lodi.
Mga pare.
Yun! <laughs>
Ilayo na
Comment lang sa baba saan nakakakilala din eh. Yun. Oh.
Nagkumat na ko sa German, paras daw.
Ilayo, 10 layo.
Pare, sa patayuin yan mamaya.
Ang trangkaso.
<laughs> Pare, are, lahing German. Are.
Foreigner.
Ha?
German ay.
<laughs> Yo, Black American.
Black American.
Nigerian.
Lahing Mindoro yan eh.
<laughs> Yo, OTW na nga tayo mga Lodi, papuntang <coughs> ano, spot muli.
Doon yan lahi. Mindoro.
Yan. It's a Monday morning. Yan, inulit natin na
Lahing
Happy holiday.
happy holiday. Yan, National Heroes Day sa ating mga dakilang bayani.
Lahing kamangyan.
Yan.
Kamangyan vlog.
Bayaning mangingisda.
Yan, siyempre kasama na dyan yung <laughs> mga bayani, mga mandaragat. Yan.
Mga manggagawa ng sardinas.
Ayun. Okay. So, abang-abang lang mga Lodi. Ano, tulog na si Tutoy.
Ang ganda ng ini. Ang ganda ng pwesto yung mag-ama dyan ah.
<laughs> Okay.
Sakto yan.
<laughs> Dumakinis.
Yan.
Yan.
Ang ating hudyo.
<laughs>
Aray!
Oh, puto.
<laughs> Okay mga Lodi, yan, nariyan na tayo.
Ano yan?
Yan. First time. Yan. So yan, nagpre-prepare ng ating mga crew, ating mga kasama na ating tropa sa pag-area. Ayun.
Walang uuwi hanggat walang nahuhuling isda.
Ayun. Galing magtagalog, Tagalog ano mga Lodi.
Orinoy, Orinoy.
<laughs> Ayun. Okay, let's go, let's go, let's go. Ariyan na tayo mga Lodi. Guys.
May plaza rin eh, man. May plaza.
<laughs>
Bago kami sama, first time.
Guys, tara.
Bukol, agad, bukol. Kunin ang lambat.
Friend, dito ka friend.
Yan na.
Paring Jig!
Nanghina ako sa agos, lakas.
Ayan. Malakas talaga ang agos.
Malakas. Grabe.
Guys, kumbaga, kung sa English man guys, si ano, charge to experience.
Oo. So yun mga Lodi.
Babawi tayo bukas.
Babawi tayo bukas. Sira lambat eh. Tatahiin pa.
Kumbaga, FPJ sa huli ang babay.
Ganun talaga mga Lodi.
Grabe.
Oo.
Pinugbog na pinugbog ni FPJ. Wala, wala. Tapos ang kada pala.
Kuha.
Ay, patay po.
Binaro din eh.
Pagdating ko na sa dulo, tali ko. Wala ka na.
Shout out po sa mga followers at viewers ni Idol Alfredo Mabuwag.
Yun.
Pagpaparte kaya ako paglalaway, pagkalit ko.
Baka naman mga idol eh, pwede nyo kami suportahan ng
Yes.
Tali pa tayo lang.
Team Kasisig.
Team Kasisig. Yan.
Kuya, kuya, iniwan na yata na kuya. Ay.
Nasa rin eh.
Re, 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 re. Re, re, re.
Duling na tulingan.
So yun mga idol, yan, may konting aberya tayo.
Yun, no?
Sira ang ating lambat mga Lodi. Kaya yan, pauwi na tayo. Wala ulit tayong huli. At magtatahi para tayo makalaot muli. Ano?
Ayon sa history.
Opo, boss.
Relax, relax na naman tayo, relax.
Relax muna, relax.
Yes.
Ayon sa history ng mga mangingisda, pagka ganyan daw ng mga butas ang lambat, yan daw ay dinadaanan ng mga iba-ibang klase.
Yan. Ano?
Mayroong isda, mayroong mga bagay na matatalas na tumatama. Minsan malakas ang current. Ang current, ang ibig sabihin ng current, sa salitang Tagalog, ay agos.
Ayun. Ayun.
Yung agos na yun, yun yung dumadaloy ng malakas sa ilalim ng dagat.
Kuya Kim! Ano na?
Ano na?
Mapagmatsyag, mapanuri, matanglawit,
<laughs>
Matamba ka, hindi matamlawin.
matanglawit,
Matamba ka.
Matamba.
Matamba ka.
matanglawit.
Nawala matambaka, mga Lodi.
Wala na?
Ano? Kinuha na ito.
So, gayon naman gayon talaga ang ating kuwan, talaga may mga pagkakataon na nagkakaroon tayo ng aberya.
Naku, nga babae doon na.
Yeah.
Kaya naman yan bukas maghapon yan.
Yan talaga.
Oo. Pero sabi nga ng ating mayor na Hayumador, kaya daw na matapos maghapon.
Maghapon, basta walang palitan at saka walang mga dila-dila, madali na ibalik.
Ayun. So, sino kailangan tawagin mo?
Pastor, Pastor, si Kapitan Pastor.
Shout out, Pastor Iten, umuwi ka na.
Kapitan Pastor, kailangan ka namin ngayon.
Nakaw. Ngayon pala aalis yun, Lunes eh.
Dahil ang style mo na may laging si Kapitan ay
Bago naman lahat eh. Hindi kaya talagang pigilan pag ng agaw sa putok eh.
Sino pastor?
Di Pastor din.
Bago pa lang naglilinis yung pag-aak
Ha?
Pastor din.
na.
maaari ka na ulit bumalik.
Pastor talaga yan.
Nasama din yun dito?
Oo, nasa dito.
Oh, si Vice President nandito pala.
Tagatahi. Tagatahi namin.
Vice President Richard.
Ano masasabi mo, Chad?
Kakape muna tayo.
Sige, sa Manila na yan,
<laughs>
Paluwagi ka.
Musya sa kanila yung asawa. Ano?
Nadali na naman si Kapitan Pastor.
Pastor, shout out sa iyo, umuwi ka muna din at magtatahay.
Si Vice Manila.
Hindi pa nakakalis yun, Lunes pa po kayo pa alas na.
Ah, balikan lang siya.
Ah, ano yun pare? Anaw yun? Anaw yun.
Yung binagsakan na yan?
Good morning.
Na, anaw yun?
Okay na na.
Hindi mo siya
Hindi farm.
Yun.
Ha?
Ano, chef?
Anong sabi?
<laughs> Lalaban.
Yan, lalabas.
Oo.
Ano sabi ba?
Kain, kain.
Hindi alam. Sabaw lang, pangpahabang buhay.
<laughs> Oo. Ano single, ma'am?
Okay lang.
<laughs>
Tayo na! <laughs>
Man!
Ano?
Yung pritong puset. Tsaka matambaka. Ang lalaban, mga lodi.
Grabe naman ako.
Ha? Ayan. Ayan o, sabaw.
Oo. Mga ano.
<laughs>
Wala kayo talagang agaw. Hindi na ako. Ayaw mo na lang.
Kalaskas.
So guys, kalaskas tayo. Dito pa rin tayo, wala pa rin.
Yo, magkako muna. Shout out.
Bukas ulit sa palaran.
Yo, no, oy. Oh, shout out.
Shout out, ite.
<laughs>
Shout out sa mga bingi.
Nakakatawa kayo dalawa, pahila.
Eh, bago hindi mo binigyan.
Bago isa na mo rin. Okay, kaya, kakatakaw. Oh, matagal na yun eh. Kinuha ko na eh. Oh, pinis ko na eh. <laughs> Patay mo isa, ay bulastog. Ay bulastog naman. Yung pala, nagbibigay sa ilalim.
Yon mga lodi. Good morning, good morning, good morning. Yan, it's a Monday morning na. Sikat na rin si Haring Araw mga lodi. At yan.
Oh, manipis na pa rin tuktok mo. Yun. Punit ang lambat. Tahiin. Okay. So yan mga Lodi. Oh. Pauwi na rin tayo. And yun. Thank you for always watching. And please subscribe. Yun, maliwanag na ang kapaligiran.
Nakatip!